Good morning, mga kabayan. Kape muna tayo. Oras natin ay 6 AM ng umaga. Madaling araw. Umaga na po, mga 6 AM. Katapos ko lang mag-ayos sa ating chapel. Ayan. Yun. Ayan. Yung mga ano naman, yung mga naggagawa ngayon, mga religious. Naglalagay sila ng sapin ng ating altar. Ayan. O yun o. Umaga na po, alas 6 ng umaga. Ayan. Kape-kape tayo, mga kabayan. Good morning. Tsaka si Mamay maaga na rin nagigising, ayan, oh. Nagkakape na rin. <laughs> Maaga pa nagwawalis to, mga ano, mga alas 4 gising na rin to, madaling araw. Nauuna sa akin ang ano, mga siguro, anong oras ka nagigising?
Alas 3 ako nag-umpisa.
Oh, alas 3 nag-uumpisa.
Ikaw alas 4.
Alas 4 ako pumapasok ng madaling araw dahil para mag-ayos na ang ating chapel. Ayan. Chapel. Good morning, mga kabayan.
Nauna sa akin si Junior.
Una-una daw sa kanya si Junior. Umalis na si Junior. Wala na dyan yung taxi driver namin. Wala na. Umalis na. Kaalis lang. Bibiyahe pa daw siya, mga kabayan. Bibiyahe. Good morning. Gising na rin yung mga ating mga trabahador doon, no? May pasok pa sila ngayon Linggo. Mga siguro ano yan, maaga sila matatapos. Pag Linggo kasi, pag pumasok sila ng Linggo, alas 3 tapos na sila. Wala nang pasok. Hanggang alas 3 lang yung mga yan. Good morning, good morning, good morning. Kape tayo, kape. Masarap magkape pag ganitong umaga. Stick lang kinakape namin. Stick. Stick one. Stick one. Ano, ayos na sila. Good morning, good morning, good morning, mga kabayan. Shout out sa inyong lahat yan. Shout out. Shout out. Kape-kape tayo. Shout out. Sarap magkape.
Wala pa yung bulaklak.
Masarap magkape.
Kape, kape, kape. Tapos mamaya, mga 6:30, magbibihis na po tayo dahil mga 7, may mga parating na dyan ng tao.
Uy, may isa ka pa.
Kasi 7:30, yun na ang aming misa. Umpisa ng misa, 7:30. Good morning mga kabayan. Mabuhay po kayo. Shout out sa inyong lahat yan. Bye bye.